Isang araw bago mag-undas, marami na sa mga kapatid natin ang bumiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Ang ilan naman, maagang dumalaw sa mga sementeryo. Ang magandang balita, ang binabantayang Super Typhoon Leon humina na sa typhoon category at posible nang lumabas ng bansa bukas. Sa puntong ito, alamin natin ang sitwasyon muna dyan sa mga sementeryo, partikular sa Manila North Cemetery. Naroon si Ria Fernandez live para sa update. Ria, kamusta ang sitwasyon dyan?
Ruth, matapos mag-ikot sa mga terminal dito naman sa Manila North Cemetery, nag-inspeksyon si NCRPO Chief Police Major General Sidney Hernia. Siniguro niyang naaayon sa inilatag nilang plano ang seguridad dito sa sementeryo. Personal na tiningnan ni Hernia kung paano busisiin ang mga gamit ng mga pumapasok na bisita. Kinumusta niya rin ang ilan sa mga pulis na nakadeploy rito. Sa kabuuan, nasa 20,000 pinagsamang puwersa ng mga pulis, sundalo at tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority ang nakabantay sa mga sementeryo at iba pang pampublikong lugar para sa undas. Paalala ng mga pulis sa mga bibisita sa kanilang mga yumaong kaanak, siguraduhin ding secured ang kanilang mga bahay para maiwasan ang mga pagnanakaw. Iwasan na rin daw ang pagpo-post online kung nasaan sila para hindi masalisihan ng mga kawatan. Ruth, as of 12 noon kanina, pumalo na ang dami ng tao sa 8,500 at inaasahang darami pa ito sa mga susunod na oras. Ruth?
Ria, speaking of security na nga rin, ano, meron ba dyang mga naitala ng krimen or any untoward incident?
Ruth, sa paunang assessment ni Major General Hernia ay so far so good naman daw ang sitwasyon ng seguridad sa buong Metro Manila. Wala pa raw silang natatalang krimen pero nananatili silang naka-heightened alert para madaling maagapan yung mga planong masasama ng mga kawatan. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.